Nagpahakot pala tayo ng bunot para magamit ko sa charcoal briquette. Maulan ng panahon ng mga oras na yan. Nagpahakot pala ako ng bunot dahil naubos na naman ulit ang stock kong raw materials dito sa bodega.
Dito sa ibabaw.
Ang mga bunot na ito ay uulingin ko muna,
Mga makikita nyo, yung lalagyan ay napuno na ng mga uling. Lalo na siya kasi may oxygen.
tapos dudurugin. And sa dulo ay ipoproseso ko ito para maging charcoal briquette. Sa mga hindi po nakakaalam kung saan kinukuha ang mga raw materials na ito, madalas ay kinukuha ito sa ilalim ng puno ng nyog matapos nilang maihiwalay ang nyog at bunot. Ang nakikita nyo po ngayon ay kuha pa noong January 2025. At that time ay kami pa mismo sa ang aming kasama ang kumukuha ng mga iba't ibang klase ng agri-waste, gaya ng mga bunot at mga palapa ng dahon ng nyog. Hindi problema ang pagkolekta ng mga agri-waste sa totoo lang. Madalas kasi ay nakatambak lang ang mga yan at pinapabayaan na lamang na mabulok dahil wala na talagang halaga ang mga iyan. Ang mahirap lang is medyo may kalayuan ng distansya ng mga kumpulan nito. Dagdag pa niyan ay makitid at maputik ang daanan kapag itatawid na namin ito sa sapa ang mga naipon namin. Ngayon alam nyo na kung saan namin kinukuha yung mga agri-waste dito. Ay balik na po tayo sa pinapakolekta ko. May karamihan din ang nakolekta nila at that time.
Kailan ginawa yan? Kailan?
Sabi ko, ubusin nila lahat ng mga nakatambak na bunot doon at tutumbasan natin yan ng karampatang presyo sa kada sako na madedeliver nila at may bonus pa na snack. Ito pala ang 13 sako na nakolekta nila. Unang batch pa lang yan dahil marami pa daw doon nakatambak sa may palayan. So habang abala pa sila, ay ako naman ay sinimulan ko ng itambak sa aming bodega ang mga nakolekta nila. Tanong, bakit binubuhos ko pa yung mga bunot? Pwede namang isako na lang para hindi pa ako mapagod. Ang sagot po niyan is una, para mabilis matuyo ang mga bunot kapag open air. Dapat kasi ay tuyo na ang mga ito para mabilis silang mauling. Ikalawa ay kulang tayo ng malalaking sako dahil need ko pa kasi ng maraming bunot para sa paggawa ng briquette. Anyway, medyo madami na ang mga bunot na ating natatambak. Basta dami pa po yan, maya-maya lamang. Pinadiretso ko na sa kanila yung mga nakolekta nila sa aking bodega. Makalat po pala sa loob ng aming bodega. Lilinisin natin yan once na nalibre na ako. Nang naipasok na nila ang lahat ng mga sako sa loob, ay oras na para ibuhos ko lahat ng mga ito.
60 sako ang nakolekta namin para sa araw na iyan. Imagine niyo na ganyan kadami ang nare-recycle na ating mga basurang agrikultural para lamang gumawa ng charcoal briquette.
Okay, so ito ho yung 60 na sako ng bunot na pinahakot natin. So ganyan ho siya kadami at kataas. So ito ay patutuyuin muna natin ito. Once na natuyo na, ay lalagay natin sa carbonizing area para ito ay mauling.
Ilang mga puno ang nasalba dahil may alternatibong paraan pala na pwedeng gamitin ang mga dating walang pakinabang na kalat sa paligid. Aabutin lamang ng isang buwan bago matuyo ang mga ito. Pero kung direct sunlight ang paraan ng pagpapatuyo nito ay aabutin lamang ng 2 linggo.
Na pinahakot.
So ayan, nabahagi ko ulit ang paraan ng aking pag-uuling.
So materials po natin. So dito ayan. Iba ay may bao na.
Kapag natuyo na ang mga ito, ay pwedeng pwede na natin isalang sa carbonizing area para ulingin ang mga basurang agrikultural na ating pinaipon. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.